Aso si Yanili.
Para sa JHOWEN ang boto.
Para sa JHOWEN ang boto. Ay.
Nga lang gud akong plano unta, nga na ba? Nga na pa nga individual.
Ikaw, ikaw na, ikaw na.
Dili, Teacher man.
Ikaw na, tiya. Ay, ikaw. Ah!
Para sa JHOWEN ang boto ko ya, kusga.
Para sa JHOWEN ang boto ko. Ay, sa?
Ano ka? Para sa JHOWEN ang boto ko.
Ay. Para sa JHOWEN ang boto ko. Para sa JHOWEN ang boto ko. Uy, mana!
Direct
Sa JHOWEN ang boto ko.
Go.
Para sa JHOWEN ang boto ko. Para sa JHOWEN ang boto ko.
Usbara gud siya.
Para sa JHOWEN ang boto ko.
Para sa JHOWEN ang boto ko.
Para sa JHOWEN ang boto ko. Para sa JHOWEN ang boto ko. Para sa JHOWEN ang boto ko.
Ka.
Kay JHOWEN ang boto ko.
Sapatos, ana. Aray, pobre, sapatos. Pinsi, pa kayo sapatos.
Unsa ni? Para sa JHOWEN ang boto ko.
Para sa JHOWEN ang boto ko.
Ani nagingnan ko nyo
Para sa JHOWEN ang
Kusga ba?
Dali og film ba?
Sa man siya uy ang kuan sa Gibson.
Para kay JHOWEN.
Oh, drop. Oh, drop.
Kusga. Para sa JHOWEN.
Para sa JHOWEN ang boto ko.
Oh, yan na. Agi na dito.
Oh, magalit mo.
Sila
Kung dira oh.
Ba, kay magdali. Para sa JHOWEN ang boto ko.
Ay, baba kayo.
Para sa JHOWEN ang boto ko. Lain kayo. Para sa JHOWEN ang boto ko. Para sa JHOWEN ang boto ko. Para sa JHOWEN ang boto ko. So yeah.
Basta to.
Para kay JHOWEN ang boto ko. Para kay JHOWEN ang boto ko.
Para kay JHOWEN ang boto ko. Para kay JHOWEN ang boto ko. Para kay JHOWEN ang boto ko. Para kay JHOWEN ang boto ko. Para kay JHOWEN ang boto ko. Para kay JHOWEN ang boto ko.
Para kay JHOWEN ang boto ko. Para kay JHOWEN ang boto ko.
Para kay JHOWEN ang boto ko. Bitch! Ang boto ko. Para kay JHOWEN ang boto ko. Para kay JHOWEN. Pearl, asa the pearl?
I wanna dance with you right now. Oh, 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 you look you're beautiful as ever. Even if you make me feel this way somehow. Oh, I hope you know. Oh, girl, girl. So yeah, guys, imong mama green, imong mama, imong papa, imong mama green, imong papa blue. Ilang anak yellow. You are not the father. Hey, let's gonna die.
Nag-vlog ka?
Yes.
You
You are not the father, the father, the father, and the Holy, the Father and the Holy Spirit. Ano man ang sagot?
You know I am not the father because I am the mother.
We are the luscious, the luscious, luscious stem. We are brave. We are bold. We stand tall and the world. The wheels on the bus go. Can you say mama? Mama! Mama! Can you say mama? Mama! <laughs> Can you say mama? Mama? Can you say mama's name? Can you say mama? I mama.
Pira ka wala.
Can you say mama?
Wala man eh.
Can you say mama's name? Can you say Dada? Dada? Can you say mama? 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 <laughs> Miss Rachel na tayo, guys. So. Hola, soy Dora!
This is Dora.
Kay isang filibusterong irehe.
Chile, ba na sa ito?
I am Dora.
Ikaw isang Hindi.
And this is Bo Boots. I am Dora and this is Boots. This is kato ganing swiper no swiping siya.
Swiper no swiping.
Siya. Swiper.
Swiper no.
Siya, siya si Swiper, ako si Dora, siya si Boots.
I'm a presidente. <laughs> Oh, triggered. I don't wanna feel it so much. <laughs> Ah, okay.
Katik, katik two point oh. Katik two point oh.
Bigyan naman ng oras si Nicole. Film na si Nicole, oy!
Sige, go.
Para sa JHOWEN ang boto ko.